Hi guys! Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano gumagana ang YouTube Search and Discovery. Makinig po kayong mabuti dahil napakalaki po ang maitutulong nito sa paglaki ng inyong channel. At simulan po natin sa YouTube Algorithm. Ang YouTube ay isang popular na site kung saan daan-daang oras na video ang ina-upload kada minuto. At dahil sa dami nito, nagre-rely ang YouTube sa isang sophisticated na algorithm para ipares ang video na angkop sa mga manonood para mag-enjoy sila. Ang algorithm ay isang programa na pinag-aaralan ang bawat manonood kung ano ang gusto niyang panoorin. Pilit nitong inaalam ang tamang video na ipapakita sa kanyang manonood sa tamang oras at tamang panahon sa buong mundo. Paano ito ginagawa ni YouTube? Sa pamamagitan ng datos o data. Sa bawat video, tinitingnan ng algorithm ang title, thumbnail, description, at kung nagustuhan ba ng manonood ang video. Tinitingnan din nila kung gaano karami ang videos na pinapanood ng mga tao at kung kiniklik nila ang like o dislike at ilang tao ang nagko-comment. At sa bawat unique na viewer, tinitingnan din ng algorithm kung anong video ang napanood na nila noon. At tinitingnan din ito kung gaano katagal nanood ang viewer at ano ang ayaw nilang panoorin. Higit sa lahat, ang algorithm ay may dalawang main task. Una, tulungan ang viewers hanapin ang video na gusto nilang panoorin. At pangalawa, panatiling nanonood ang viewer ng video na gusto nilang panoorin. Siguro ngayon nagtatanong ka sa sarili mo, paano ko magagawang magustuhan ng algorithm ang video ko? Madali lang. Dapat magustuhan ng audience ang video mo kasi ang algorithm ay sinusunod ang audience. Kung nagustuhan ng audience ang video mo, itutulak ito ng algorithm papunta sa ibang viewers. Pero saan makikita ng ibang viewers ang videos mo? Sa susunod na mga topics, pag-aaralan natin ang anim na key areas kung saan makikita ang video mo. At sisimulan natin sa YouTube search. Alam nyo ba kung paano ito gumagana? Kagaya ng Google Search Engine, ang YouTube search ay pinapalabas ang pinaka-relevant na resulta ayon sa itinatype ng user sa YouTube search box.
Ang resulta ay di lamang base sa most viewed videos. Ang mga videos ay nirarank ayon sa ganda ng pagkakagawa ng title, description, at ang video mismo na magmamatch sa query ng user. At tinitingnan din nila kung gaano katagal pinanood ang video at engagement kada search phrase. So, paano mo matutulungan ang video mo na makita sa search results? Gawin mo ang mga sumusunod. Gumamit ng relevant search term sa title at sa description. Pwede mong gamitin ang Google Trends para makita kung anong mga search terms ang ginagamit ng mga users paghahanap. Ang susi dito ay relevance. Huwag niyong dayain ang viewers pag pinanood ang video niyo at hindi yun ang hinahanap niya, madaling aalis ang viewers mo. Negative ang effect nito sa performance ng videos mo. Magsulat ng kompletong description. Mga one to two paragraphs. Maraming creators ang naglalagay lamang ng social media links sa kanilang description. Sayang ang space, gamitin nyo. At sayang ang mga extra views na makukuha nito. At huwag din nga pala ninyong kakalimutan ang mga trending topics at mga seasonal events. Gawan nyo ito ng topic na relevant sa channel ninyo. Okay, yan ang YouTube search. Eh, paano naman ang suggested video? Yan ang susunod nating topic sa next video na ilalabas ko. Kaya huwag niyong kakalimutan i-hit ang subscription button at kung nagustuhan ninyo ang video, pakismash na rin ang like button. Until next time, happy viewing!
Yeah.